Noong unang panahon, may mga nilalang na namuhay sa mga kagubatan, sa mga bahagi ng Visayas, lalo na sa Iloilo. Ito ay isang kwentong bayan na pinaniniwalaan ng mga matatanda sa lugar. Ito ang tinatawag na Mantiw. Bagaman walang isang buong alamat ng Mantiw na nagpapaliwanag ng kanilang pinagmulan, inilalarawan sila sa mga kwento bilang mga nilalang na higante at mistiko. Narito ang ilang mga katangian at kwento na madalas ikinakabit sa mga mantiw. Sinasabing ang mga mantiw ay may taas na abot sa tatlumpung talampakan kasintaas ng mga puno ng niyog. Sila ay may mahahabang pangangatawan at madalas silang nakikitang naglilibot sa malalawak na bukirin o nakasandal sa mga puno. Sila ay karaniwang na may matangos na ilong. Ayon sa mga matatanda, ang mga mantiw ay tahimik at payapa sa kalikasan. Hindi sila nangaabala sa mga tao maliban na lamang kung sila'y naiinis. Ang pagiging offended ng mga mantiw, ang tanging paraan para magalit ang isang mantiw ay kung may taong susubok na sumipol kasama nila. Sinasabing gustong-gusto ng mga mantiw ang pagsipol. Kapag nakarinig sila ng taong sumisipol, maaari nilang hilahin ang taong iyon, dalhin sa tuktok ng pinakamataas na puno ng niyog at iwanan doon ng walang paraan para bumaba. Isang kwento ang naglalarawan nito. May isang binatilyong mahilig magharana sa gabi. Madalas siyang pinagsasabihan ng kanyang mga magulang na huwag magtagal sa labas dahil baka madala siya ng mantiw at hindi niya ito pinakinggan. Isang gabi, habang naggigitara siya sa harap ng bahay ng kanyang nililigawan, may dumaang napakatangkad na nilalang. Dahil sa takot, gusto niyang sumigaw pero hindi siya makagalaw. Ang mga mantiw ay kinakatawan ang paalala sa mga tao na igalang ang mga lugar at ang kalikasan at huwag gumawa ng mga bagay na maaaring makasira sa kapayapaan ng mga naninirahan sa mundo. Ang kwento tungkol sa kanila ay nagsisilbing babala para sa mga taong gumagawa ng mga masamang bagay, tulad ng pagwawalang bahala sa mga payo ng mga matatanda. Gusto mo ba ang mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga at kababalaghan.